Palit tayo ng ball joint guys ng Toyota Echo Verso. Sira na yung kanyang ball joint guys. Oh. Pati yung kanyang suspension bushing guys, sira na. Kaya yung gulong niya is uh, ginayod na yung gulong niya guys. Oh. Bukas na yung spline. So papalitan natin ng bago to. Pe-press na lang natin to guys. So nagpalit na rin tayo ng wheel bearing guys kasi maingay na yung kanyang wheel bearing sa kanan. So ayan guys, na-press na natin yung bagong bearing. So kakabit na lang natin yung kanya. So ayan guys, nakabit na natin yung suspension. Higpitan na lang guys. So pati stabilizer guys, nagpalit na rin tayo. Pati yung kabila guys, uh, higpitan na lang yung suspension tsaka yung stabilizer. So yung tie rod nakabitan natin. Tapos kakabit na rin natin yung caliper bracket guys. So ayun guys, nakabit na natin yung caliper. Tsaka naigpitan na natin yung C B bolt. So nilipat na rin natin yung gulong niya guys. Yung gulong niya nilipat natin. Nilipat natin ito. Yung harap, nilipat natin sa likod. So ayun guys, tapos na yung ating Toyota Echo Verso. So ipapalay na lang ito guys.